Okay mga bro, ayan. Magandang umaga sa inyo mga bro. Meron na naman akong isi-share sa inyo, problema ng XR 150. Ayan. So XR 150 na naman mga bro. No? So importante din itong malaman nyo mga bro, kasi ang XR 150 mga bro ay masyadong masilan din ang makina nito, no? So siyempre bagong lahat mga bro, nais ko kayong anyayahan na i-subscribe din ang aking YouTube channel. Ayan, paki-like na rin, paki-share at paki-pindot yung notification bell. Okay, so dito mga bro, ang problema nito mga bro ay ipinagawa na to sa ibang shop mga bro, no? Itong mga malimit na nangyayari dito sa shop ko, no? Taga-repair na lang ako ng mga ginagawa sa ibang shop. <laughs> Okay, so <laughs> shout out pala dyan, no, sa mga <laughs> ibang shop. <laughs> Okay, so hindi naman ano, 'di ba, sa pag ano, kaso lang yung talaga nangyayari, ganun talaga eh. So marami naman diyan kasi na mekaniko na magagaling din, kaya lang natitsambahan nila yung mga bago pa lang siguro nag-aayos-ayos. Yon, kaya malimit pa-check up ulit dito sa akin. Okay. <clears throat> So problema nito kasi mga bro, pinapalitan na raw to ng piston ring doon sa ibang shop, no? Pinatop overhaul ng may-ari. Kaya lang, ang problema niya ngayon, kahit na top overhaul na, hindi pa rin naalis yung puting usok doon sa likod, sa tambutso, no? Kapag tumatakbo siya, meron pa ring usok. Ayun ang problema niya. So sabi ko nga, minsan kapag malangis yung tambutso mo, pagka uminit yan, uusok talaga yan kahit na ayos na yung piston ring at valve seal. So wala nang usok dito sa makinang nanggagaling, pero doon sa tambutso, pag may langis, pag mainit na, nasusunog yun, uusok pa rin yun. Pero sabi niya matagal na raw, hindi talaga natatanggal yung usok. Kaya ngayon mga bro, dinala, ipapagawa ulit sa akin. Ayan, babaklasin ko na lang mga bro, at di ko na masyadong video para hindi masyadong mahaba. Ang importante dito mga bro, may share ko sa inyo kung ano yung problema, bakit hindi matanggal yung usok kahit pinalitan na raw ito ng piston ring, valve seal, no, na top overhaul na, pero meron pa rin usok. Okay mga bro, so panoorin niyo hanggang dulo mga bro itong aking video para magkaroon kayo ng idea at dagdag kaalaman. Okay, lalo na dun sa mga ano, sa mga gustong magmekaniko. No, sundan lang yung mga vlog ko. Ayan. So Pasensya na dun sa ibang video ko na medyo mahirap, pero kung uunawain naman ninyo at intindihin, maintindihan din naman yung mga bro. Minsan kasi may time na nag-aapura ako eh, mabilis. Kailangan mabilisan. Okay mga bro, so panoorin na lang nyo tong video ko na to mamaya pagkatapos yung mabaklas, i-share ko kung ano maging problema at aayusin ko yung problema na yon. May papakita ko sa inyo na walang tambutso, papaandarin ko para siguradong walang usok, no? Kasi yung tambutso na yan, pag may langis yan, uusok pa rin. Okay mga bro, so ganun gagawin natin mga bro. Okay. Okay mga bro, ayan, nabaklas ko na yung head. Ito, papakita ko na sa inyo mga bro. Ayan, share ko na sa inyo kung bakit na pinatap overhaul na sa ibang shop. Ngayon may usok pa rin. Ayan mga bro. Okay. Ayan. So number 1 mga bro, dito pa lang sa head mga bro. Ayan. Parang pastar lang tayo mga bro, no? Mga bro, ayan. Ito yung head. Ayan. So sa head pa lang mga bro, dito pa lang, no? So sa tingin ko, hindi ito binaklas yung barbula. So maring hindi siya nagpalit ng valve seal. Gawa nung carbon ay nandito pa rin nakadikit. Siyempre kung bagong overhaul to mga bro, malinis yan, pati barbula malinis, no? Ayan. So kaya ang dapat talaga dito pagka nag-top overhaul mga bro, mag-valve grind, no? Iga-grind natin yung barbula, lilinisin, ika-carbonize at magpapalit ng valve seal, no? Para sure ball, walang usok. Tapos lalagyan natin ng gasoline dito sa port, no? Para ma-check natin dito kung may singaw o wala, no? Yan. So yun ang dapat gawin sa head, no? Carbonize, valve grinding at palit valve seal, okay? So gagawin natin yan mamaya mga bro. Gagawin natin yan mamaya. Yan. Ayan, papakita ko pa dito sa block mga bro. So doon sa block naman, kasi standard pa rin daw pinalit dito. So pag binuksan niyo yung cylinder head, nakita niyo yung top ng piston cap. Ayan, tulad nito, nakikita na yung piston cap, no?
I-check agad ninyo mga bro. Kapag maluwag na yung piston doon sa block, no? So, mas maganda pa yung i-rebore na lang kaagad para sigo, no? Yung sukat, eksaktong-sakto. Kasi pag tulad ganito mga bro, maluwag na yung piston doon sa bore. So, talagang hindi mapiperfect yan mga bro. Kahit anong palit ninyo ganyan, pagka ganyan pa rin, hindi yan mapiperfect. Uusok pa rin paunti-unti. Ayan, oh. So, kitang-kita mga bro. Ayan, tingnan nyo. No? May play yung, ayun, okay. May play na yung piston, tingnan nyo. Ayun. So, pag inuga-uga mong ganun mga bro, no? Tumutumba-tumba na yung piston. Malaki na yung clearance. Ayun, oh. Oh, laki ng clearance. No? So, maluwang na yung piston. So, yung piston ring yan mga bro ay nakabuka na yung ano, yung pinagdugtungan, no? Yun ang problema dyan mga bro. Okay, so babaklasin kong block para mas maganda, masilip natin yung liner. Ayun mga bro, ayan, no? So natanggal ko na yung block. Yun yung problema mga bro. Yung block pala nito mga bro, yan, liner. So nakita na natin mga bro, ay may mancha ng kalawang. Ayun, may mga butas-butas, no? So maliban dun sa mancha ng kalawang, ay sobrang lalim na yung gasgas, no? Sa upper at saka sa lower. Yun, kaya pala eh. Kahit anong palit ng piston ring mga bro, uusok pa rin yan mga bro. Ayan. So kitang-kita yung gasgas mga bro, no? Okay. So lalo na dito sa kabila, sa taas banda. Ayan mga bro, kitang-kita yung gasgas, no? At saka yung mancha ng kalawang. Ayan. So yun ang problema mga bro, no? Dapat, ayan, no, kitang-kita. So bago kayo magpalit ng piston ring mga bro, so siguraduhin ninyo na walang damage yung liner. So kahit bago yung piston ring, kahit bago pati piston cap, pag ang liner ay may damage, ganun pa rin mga bro, sayang lang yung pera nyo, uusok pa rin talaga yan. So tulad niyan mga bro, no? Kitang-kita yung, ayun, no? Kitang-kita, no? Parang may butas-butas kasi maaring na-stuck yung motor na to, tapos nagkaroon ng moist, ng pawis sa loob. Yun ang kaya siya nagkaroon ng kalawang, no? Ngayon ginamit, napudpud yung piston ring. Ayan mga bro, kitang-kita. Okay. So gasgas at may kalawang yung liner. So kaya ang dapat dyan mga bro, i-rebore No, palitan ng piston kit, walang standard. So, i-rebore natin ng rebore 25. At yung sinabi ko doon sa cylinder head, yung dapat natin i-carbonize, valve grind at palit ng valve seal. Okay. Okay, so yun ang gagawin natin ngayon mga bro, no? Ngayon, pag nagawa natin yung mga bro, mamaya i-start ko yan, papakita ko sa inyo, no? Chichik natin. Chichik natin siya, papaandarin natin na walang tambutso para siguradong makita natin doon sa exhaust port kung yung nilalabas na hangin ay may usok pang kasama, may kulay puti, no? O malinis na. Okay. So, gagawin ko na lang muna mga bro, dahil nasira yung tripod ko, kaya hawak-hawak ko na lang tong camera ko, cellphone ko. Kaya, share ko na lang ulit sa inyo mamaya mga bro kapag natapos na, no? Nagawa ko na. Okay, ito na yung ating bagong piston cap mga bro, no? So, i-rebore 50 natin agad mga bro, ayan. So, dahil malalim na yung gas-gas, yung kain nung block, yung liner, no? Malalim na yung kain, kaya baka maring hindi na siya abutin ng rebore 25. Kaya ang gagawin natin mga bro, eh, rebore 50, no? Ayan, tulad niya mga bro. So, sobrang luwag na ng piston. Ayan, no? So, kung sisilipin natin mga bro, yung ilalim, kitang-kita na. Ayan. So, dito mga bro, makikita nyo, oh. Oh. Sobrang luag ng piston cap doon sa block. Ayun, so dito kitang-kita, ayun. Makikita na yung kabila. Okay. Kaya, magre-rebore tayo ng rebore 50. Okay. Okay, tapos ko nang i-rebore mga bro. Ayan. So, papakita ko lang sa inyo kung gaano kakintab yung bagong rebore, no? Ayun. O, ayan. So, makintab na makintab mga bro, no? Wala na yung damage. So, dapat ganyan kakintab, no? So, marami na rin akong nababaklas na cylinder head, cylinder block, no? Na napakakinis pa. So, pagka ganon, na makinis pa, wala pang kadamage-damage, eh, kahit piston ring lang palitan, okay na. So, tulad nito, marami ng damage, malalim na yung kain, gas-gas, may kalawang pa. So, ganon na lang mga bro, ang dapat dyan, haribor na lang kaagad, no? Para hindi na masayang yung pera. Paulit-ulit na trabaho. Okay? So, assemblin ko na lang yan mamaya mga bro, no? At ipapakita ko sa inyo mamaya, bibidyo ko din kung chichik natin kung may usok pa, wala na, kung okay na.
Okay, mga bro, ayan. So, natapos ko nang i-carbonize, no? Tapos, nag-valve grind na rin ako. Tapos, pinalitan natin ng bagong valve seal. So, yung valve seal nasa loob ng spring yan. Okay, mga bro. So, yun lang gagawin sa cylinder head para sigurado na walang usok or walang palya. Okay. So, mag-assemble na lang ako, mga bro, no? At mamaya, share ko na lang sa inyo ang video pagka napaandar ko na. Okay, mga bro, ayan. So, magtitesting na tayo paandar, mga bro, no? So, naikabit ko ng tangke, nabuo ko na yung makina. Ayan, papaandarin natin. Pero wala pang tambutso para makita natin kung may usok pa o wala. Okay. Start. Ayun, mga bro. Ayos, mga bro, no? Ayun. So, kahit yung usok, mga bro, walang amoy langis, no? Napakalinis na ng usok. Okay, mga bro. So, yun yung dapat natin gawin pagka nagta-top overhaul tayo. Okay, so lalagyan natin ng tambutso, mga bro, no? At papandarin natin ulit. So sa tambutso kasi, mga bro, pagka mainit na, hindi natin maiwasan na magkaroon siya ng usok dahil lalo na pagka malangis na yung loob, no? So, pero ngayon, kakabit ko yung tambutso at i-check natin na papandarin natin. Okay, testing natin ulit, mga bro. Start natin ulit. So, naikabit ko na yung tambutso. Ayan, titingnan natin, mga bro. Ayan. So, okay na, mga bro, no? So, kanina, pagka nirevolusyon natin, no, lumalabas yung mayroong konting kulay puti na usok. So, ngayon, mga bro, wala na, no? Kanina, nung start, pag revive natin, mayroong lumabas na itim. So, yung carbon lang yun dito sa exhaust pipe, no? Ayan, mga bro. So, okay, no? Ayan, pati yung andar, napakaganda ng andar kasi nawala na yung alog ng piston doon sa cylinder block, no? Wala na siyang clearance. Kaya pati andar napakaganda kasi bagong rebore. Kaya mga bro, so yun lang gagawin nyo, mga bro, no? Para hindi na masasayang ang inyong pera. Pagka nagpa-top overhaul, dapat i-check agad yung liner kung may diferensya o wala. Tapos i-valve grind, carbonize ng cylinder head para maganda yung pagkagawa, no? Ayan, so adjust na lang tayo ng minor.
Yun. So, napakaganda ng minor mga bro, no? Napakaganda ng andar. Okay, so hanggang dito na lang aking video mga bro. Ayan, maraming salamat sa inyong walang sawang panonood sa aking YouTube channel. Hanggang sa muli, Kuya Bert Channel.